Alam nyo ba mga idol, bukod sa mga redeem code ay dito ako nakakakuha ng mga skin. Kaya 100 plus skin na agad itong Smurf account ko. At doon lang kasi ang pinakatipid para makaipon ng mga skin. At paano ako nagkakaroon ng mga Crystal of Aurora para pandraw sa Zodiac Summon at Aurora Summon. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
So dito sa Aurora Summon ay may libreng lucky points araw-araw at aabutin ka ng 90 days para maipon mo yan. Para guaranteed ang makukuhang skin pag nag one draw ka rito. Di ba ang tagal? At kailangan mo rin pala rito ng Crystal of Aurora para makaisang draw ka at makuha mo na ang skin. So ito ang pinakamurang paraan para makakuha ng maraming Crystal of Aurora para kapag nag 90 points ka ulit ay may pang draw ka na. At pwede mo rin itong gamitin pang draw sa maangas na skin sa Zodiac Summon. So mas makakatipid kapag nag-weekly Diamond Pass at nakaraan lang ay may tutorial din ako sa YouTube channel ko ng libre o free weekly Diamond Pass o wala kang ilalabas na pera. Di ba ang angas? Kaway-kaway sa mga nakagawa nito at inabuso ng iba ang pag-subscribe kaya inabot ng 60 days mahigit yung subscription ng iba. So abang lang kapag may mga libre ulit tulad nito. Sa ngayon ay ito muna ang tutorial para makatipid para 76 pesos lang ang weekly Diamond Pass. So panoorin nyo lang mga idol. Let's say na nakasubscribe ka na sa weekly Diamond Pass at makakakuha ka rito ng 220 dias in 7 days. At araw-araw ay may kasamang bundle rin na may laman na Crystal of Aurora. At dito sa inventory mo makiklaim ang mga yan. I-select lang ang Crystal of Aurora at pwede mo pang dagdagan yan at papakita ko sa inyo mamaya. Sa mga gusto nga pala magpa-wash out ay i-share lang ang video na to at mag-comment. Wash out kay Payat Ribs from Zamboanga Sibugay. Lawrence Atienza, na-share na raw niya. Rainier De La Cruz from Bukidnon at kay Aaron John, lagi raw siyang nanunood. Salamat mga idol. So may mga stock ka na ng mga Crystal of Aurora at kapag may 90 points ka na rito ay sigurado na ang skin na makukuha mo sa pag-draw. Mas mabilis makaipon ng lucky points kapag nag-draw ka araw-araw dahil sa 50% off at 25 Crystal of Aurora lang ang babayaran na may katumbas na 10 lucky points. So mas okay kung sa Zodiac Summon na lang natin i-draw lahat. Pero ipakita ko muna sa inyo na may guaranteed skin rito pag may 90 lucky points ka na. So gamitan ko na ng Crystal of Aurora para mabilis maka 90 points.
All shall succumb to my power.
So ayun mga idol, medyo malas lang dahil basic skin lang ata to. So itry natin sa Zodiac Summon ang mga natirang Crystal of Aurora at mag-draw tayo sa shop para madagdagan pa ang Crystal of Aurora natin.
So dito sa shop ay may murang Crystal of Aurora. So ang una kong bibilhin ay yung Crystal of Aurora Daily Supply at 10 dias lang ang babayaran. At nakakuha ko ng 30 Crystal of Aurora. So dito naman sa Crystal of Aurora Lucky Pack ay 79 dias lang dahil sa discount at nakakuha ko ng 120. So balik tayo sa Zodiac Summon para makapag-draw at makaipon tayo ng Star Power para makuha na natin ang Zodiac Skin.